Maraming kalakalan sa mundo kung saan hindi patas ang presyo. Masyadong mataas ang benta para mas mataas ang kikitain ng mga negosyante habang nahihirapan ang mga tao sa pagbili dahil sa taas ng presyo. Maraming mga negosyo ngayon na kung saan hindi naibigay ang mga pangangailangan ng mga tao dahil sa pagkamakasarili ng mga negosyante o dahil sa overpricing at hoarding. Nag-uumapaw ang mga kaakit-akit na bilihin habang kumukonti ang kayamanan ng mga tao dahil sa pagtaas ng presyo ng bilihin at ang pagtaas ng halaga ng piso o dolyar. Marami ng mga gamot ang mabibili sa botika pero konti lang sa mga medisina na ito ang makakalunas sa sakit o karamdaman. Maraming mga masasarap na pagkain ang mabibili kahit saan, pero konti lang sa mga pagkain na ito ang tunay na makapagpabusog sa tiyan. Maraming mabibili na sabon sa tindahan pero di tunay na makapagtanggal ng mantsa sa damit at dumi sa katawan. Maraming marerentahan o mabibiling tahanan pero di tunay na matibay tirhan ang karamihan sa mga ito. Maraming magagandang damit ang mabibili kahit saan pero ito ay hindi magarang damit kung tingnan at hindi matibay kung susuotin. Maraming mura at masustansyang gulay ang mabibili sa palengke pero ang mga gulay na ito ay nagpapanggap lamang bilang masustansya.